Russia is claiming Ukraine targeted a key airbase in a massive drone attack overnight.
Russia's Kursk region, which has recently been retaken from Ukrainian forces, is witnessing heavy destruction.
Isang makasaysayang pag-atake ang yumanig sa mundo noong Marso twenty. Isang drone strike mula sa Ukraine ang tumama sa isang pangunahing airbase ng Russia, isang pasilidad na matagal nang itinuturing na hindi matitinag. Sa isang iglap, nagmistulang abo ang Engels Air Base at nagdulot ng matinding pagkagulat at takot. Paano nakayanan ng Ukraine ang nakakagulat na pagpasok at pagsira ng base na kinikilala na simbolo ng lakas ng Russia? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang Engels Air Base ay, ay isa sa pinakamahalagang pasilidad pangmilitar ng Russia na matatagpuan sa Saratov Oblast, timog-silangang bahagi ng Russia. Ang base ay isang pangunahing pasilidad para sa mga estratehikong bomber ng Russia tulad ng Tupolev two ninety-five at two one sixty. Ang mga sasakyang panghimpapawid na ito ay may kakayahang magdala ng mga nuclear weapons at mga high-powered conventional bombs na may kakayahang mag-target ng malalayong lugar. Ang base na ito ay naging isang simbolo ng militar na lakas ng Russia at isang mahalagang bahagi ng kanilang diskarte sa pagpapatatag ng pambansang seguridad at estratehiyang nuklear. Ang Engels Air Base ay may isang makulay na kasaysayan at naging isang pangunahing bahagi ng estratehiya ng Russia sa pagpapalakas ng kanilang puwersang pandigma. Ito ay nagsisilbing base ng mga strategic bombardier na may kakayahang magsagawa ng mga long-range missions, at sa panahon ng digmaang nuklear, ang base na ito ay isang pangunahing sentro para sa mga misyon ng pag-atake gamit ang mga nuclear warheads. Kaya naman, ang base ay isang malupit na simbolo ng lakas ng Russia at itinuturing na isa sa pinakamahihirap na target sa bansa. Noong Marso twenty, twenty twenty-five, ang Ukraine, sa pamamagitan ng mga drone na tinatawag nilang Storm, ay naglunsad ng isang makapangyarihang at hindi inaasahang pag-atake sa Engels Air Base. Atake ay isang pagpapakita ng husay ng Ukraine sa paggamit ng modernong teknolohiya ng drone, isang taktika na ipinakita nila noong mga naunang taon ng digmaan sa pamamagitan ng kanilang matatag na paggamit ng mga maliit na unmanned aerial vehicles, U A Vs. Ang drone strike ay isang sinadyang hakbang na ginawa ng mga Ukrainian forces upang itumba ang isang pangunahing sentro ng lakas ng Russia. Mabilis ang pagpasok ng mga drone at hindi inaasahan ng Russia ang ganitong uri ng atake. Ang pag-atake ng Ukraine ay hindi isang random na aksyon. Pinili nilang i-target ang Engels Air Base dahil sa kahalagahan nito sa estratehiya ng Russia sa digmaan. Bukod dito, ang mga drone strike ay may kalamangan sa pagiging tumpak at madali nilang naiiwasan ang mga air defense systems na karaniwang ginagamit ng Russia sa mga ganitong operasyon.
Ang mga drone na ginamit ay mga advanced na modelo na may kakayahang maglunsad ng mga precision-guided munitions. Pinili ng Ukraine na maglunsad ng mga drone strike dahil ito ang pinakamadaling paraan upang makapagdulot ng malaking pinsala sa base ng Russia nang hindi kinakailangang isakripisyo ang buhay ng mga tauhan ng militar ng Ukraine. Ang mga drone ay madaling i-deploy at maaari nilang abutin ang mga matataas na target sa loob ng ilang oras. Ang pag-atake sa Engels Air Base ay hindi basta-basta. Bawat hakbang ay maingat na pinlano at isinagawa upang matiyak ang pinakamataas na posibilidad ng tagumpay. Mga drone na ginamit sa pag-atake ay may kakayahang maglunsad ng mga precision-guided munition na naging dahilan kung bakit naging epektibo ang operasyon. Ang matadaying mga munisyon na ito ay pinili upang matiyak na hindi lamang ang mga pangunahing pasilidad ng base ang madadamay, kundi pati na rin ang mga aktibong sasakyang panghimpapawid na nakaparada sa base. Drone na ginamit ng Ukraine sa atake ay may kakayahang mag-operate sa malalayong distansya at marami sa kanila ay may kakayahang magsagawa ng stealth missions, ibig sabihin ay hindi nila madaling natutukoy ng mga radar ng Russia. Bago ang aktwal na strike, tiyak na pinag-isipan ng mga Ukrainian commanders kung kailan at paano nila isasagawa ang atake upang makuha ang pinakamalaking epekto habang iniiwasan ang mga pagtatangkang counter-strike mula sa Russia. Pinili ng Ukraine na i-target ang Engels Air Base sa pamamagitan ng mga drone dahil sa mga kalamangan ng ganitong uri ng pag-atake. Ang mga drone ay may kakayahang mag-operate ng hindi napapansin at higit sa lahat, hindi na kailangan ng malalaking unit ng militar o sasakyang panghimpapawid na may mga piloto. Sa ganitong paraan, nabawasan ang panganib sa mga buhay ng sundalo at piloto ng Ukraine. Ang atake ay isang sinadyang hakbang upang magpadala ng isang mensahe sa buong mundo na ang Ukraine ay may kakayahang i-target ang pinakamahalagang pasilidad ng Russia kahit na ang mga ito ay tinuturing na hindi matitinag. Ang Ukraine ay nakikinabang mula sa tulong ng iba't ibang bansa, partikular na ang mga kasosyo sa NATO at iba pang mga alyadong bansa na nagbigay ng mga modernong kagamitan at teknolohiya sa mga Ukrainian forces. Kabilang dito ang mga advanced na drone na may kakayahang mag-operate ng malalayong distansya at magsagawa ng mga complex na misyon sa ilalim ng mabigat na pagtatanggol. Ang mga drone strike na isinagawa sa Engels Air Base ay isang halimbawa ng kung paano naging mas epektibo ang teknolohiya sa pagpapalakas ng kapasidad ng Ukraine sa digmaan laban sa Russia.
Sa nakaraang mga taon ng digmaan, ipinakita ng Ukraine ang kanilang dedication sa modernisasyon ng kanilang mga puwersang militar at sa pamamagitan ng mga makabago at mataas na teknolohiya, natutunan nilang i-maximize ang kanilang mga yaman at kakayahan. Binanggit ng mga eksperto sa military technology na ang Ukraine ay may hindi pangkaraniwang kakayahan sa paggamit ng drone warfare at ang kanilang pagsasanay sa mga advanced U A Vs ay isang malaking bahagi ng kanilang tagumpay sa digmaan. Bilang karagdagan sa mga drone, nagkaroon din ang Ukraine ng access sa mga munitions at mga armas na may mataas na precision, tulad ng mga guided bombs at missiles. Ang mga teknolohiyang ito ay nagpapakita ng patuloy na pag-unlad ng kanilang depensa at ang kanilang kakayahang lumaban sa kabila ng mga paghamon sa likod ng pondo at kagamitan. Sa kabila ng malupit na pagkatalo na dulot ng drone strike, ang reaksyon ng Russia ay nagpakita ng kanilang kahinaan at pagkabigla. Sa mga unang ulat, inamin ng mga autoridad sa Russia na ang Engels Air Base ay tinamaan ng isang drone strike at ito ay nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang mga pasilidad. Bagaman mabilis nilang iniwasan ang pagkalat ng impormasyon tungkol sa laki ng pinsala, hindi nila maikakaila na ito ay isang malaking kabiguan. Ang Engels Air Base ay isa sa mga pangunahing posisyon na ginagamit ng Russia sa kanilang mga operasyon at pagpapakita ng lakas ng kanilang military power. Atake sa base na ito ay nagbigay diin sa mga kahinaan ng Russia at isang malaking bahagi ng kanilang reputasyon ang nayanig. Hindi lamang sa larangan ng militar kundi pati na rin sa mga aspeto ng geopolitical na pagpapakita ng lakas. Sa kabila ng mga ulat ng pinsala, ipinagpatuloy ng Russia ang kanilang mga operasyon laban sa Ukraine, ngunit ito ay nagdulot ng pagdududa sa mga eksperto sa seguridad. Ang ganitong insidente ay nagpapakita na ang mga malalaking bansa ay hindi immune sa mga bagong taktika at teknolohiya na ginagamit ng mga mas maliit na bansa tulad ng Ukraine. Sa kabila ng mataas na panganib at malalaking sakripisyo, ang tagumpay ng Ukraine sa pag-atake sa Engels Air Base ay nagbigay ng napakalaking moral na suporta para sa kanilang mga puwersang militar. Ang pagkapinsala ng isang pangunahing base ng Russia ay nagpapakita na ang Ukraine ay may kakayahang magtagumpay sa kanilang laban. Ito ay nagsilbing simbolo ng pag-asa para sa kanilang mga mamamayan at mga kaalyado. Ang pag-atake ay hindi lamang nagbigay ng pansin sa lokal na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, kundi nagbigay din ng mensahe sa buong mundo tungkol sa lakas ng modernong teknolohiya sa digmaan. Ang pagtaas ng paggamit ng mga drone at iba pang advanced na teknolohiya ay nagbukas ng mga bagong taktikal na posibilidad na magbabago ng kalakaran ng modernong digmaan.
Ipinakita nito na ang mga advanced na armas at drone ay maaaring magbigay ng mga makapangyarihang hakbang laban sa mga malalaking puwersang militar at makapagbigay ng isang malupit na pondo ng tagumpay para sa mga hindi inaasahang bansa sa digmaan. Ini pag-atake sa Engels Air Base ay nagdala ng mga kasunod na diplomatiko at politikal na katanungan. Ang mga pangunahing bansa sa buong mundo, partikular na ang mga nasa NATO, ay nagsimulang mag-isip kung paano nila susuportahan ang Ukraine laban sa mga patuloy na agresyon ng Russia. Ang mga kasunduan at pondo na ibinibigay sa Ukraine ay maaaring magbago o mapalakas pa depende sa mga reaksyon ng Russia at ang pangkalahatang epekto ng digmaan sa pandaigdigang ekonomiya. Sa kabilang banda, ang Russia ay nagpadala ng mga mensahe ng babala tungkol sa paggamit ng drone technology at ng mga bagong uri ng warfare. Habang ang Ukraine ay nagpapakita ng mga modernong hakbang sa digmaan, ang Russia ay patuloy na nag-iisip ng mga hakbang upang kontrahin ito. Ang kaganapang ito ay isang babala sa mga bansa na nagpaplano ng agresyon sa mga bansang tulad ng Ukraine. Ang makabagong teknolohiya ay nagdudulot ng malalaking pagbabago sa diskarte sa digmaan at nagiging mas mahirap sugpuin ang mga maliliit na bansa na may tamang kagamitan at dedikasyon upang ipagtanggol ang kanilang mga teritoryo at kalayaan. Kaalam, nagulat ka ba sa naging lagay ngayon ng digmaang Russia laban sa Ukraine? Mahusay ba ang bagong taktika ng Ukraine? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.